Naman pabor ako na magkaroon na talaga ng isang permanent na agriculture secretary because of the urgent needs po ng ating bayan, lalo-lalo na po sa food production at itong food security na may nakatutok po sa departamento. Bagamat nakatutok naman po ang ating mahal na Pangulong Marcos sa departamento, iba po yung talagang meron siyang alter ego as cabinet secretary na nakatutok bilang full-fledged na cabinet secretary sa Department of Agriculture. Ito nga po yun ni Pangulong Marcos, no, magtalaga. At desisyon rin po yun ni OIC Secretary Vergeire kung tatanggapin niya. Pero ako naman po, malaki ang tiwala ko kay OIC Secretary Rosette Vergeire sa kanyang kakayahan noon pa man during the start of the pandemic hanggang ngayon na patapos na sana itong pandemya ay nandiyan dyan po na nakatutok. Very cool na nagtatrabaho po ito. Napakagaling at alam niya po ang kanyang trabaho si Secretary Rosette. Very competent at very able. Talagang napakagaling dahil alam niya yung problema. Alam, simula't simula pa lang, siya na po yung isa sa mga mukha ng kampanya laban sa COVID-19.